Mapagpalang araw ulit sa ating mga kaibigan at mga kababayan. Dito tayo sa ilalim ng mangga. Ang pag-uusapan natin, kung alam ninyo, kung natatandaan niyo mga kaibigan, ang buhay ni John the Baptist. Alam niyo yun, ang kanyang ginagawa noong panahon. Si John the Baptist ay isang tinatawag na Nazarene. Kasi ang Anghel Gabriel ay nag-utos sa kanyang mga magulang na si Zachariah at si Elizabeth na magkakaanak sila sa kabila ng kanilang katandaan. Pero ang sabi ng Anghel Gabriel sa kay Zachariah na ang batang ito at ang nanay habang ipinagbubuntis ay hindi siya talaga titikim ng alak ang nanay hanggang sa ipanganak bata, at ang bata ay hindi rin titikim ng anumang nakalalasing na inumin. Yung kahigpit ang bilin sa kanila ni Anghel Gabriel dahil sa utos ng ating dakilang lumikhang si Yahweh, sapagkat ang gawain ni John the Baptist ay ang magbaptize before na dumating ang ating tagapagligtas na ang ating Panginoon. At nang ipinanganak si John hanggang sa lumaki siya, siya ay tumira doon sa ilang, doon sa halos sa gubat. Walang tao. O siguro kung mayroon man, hindi masyadong marami. Hindi masyadong pinupuntahan ng tao. Doon siya lumaki. At alam niyo ba mga kaibigan na ang kanyang damit ay balat ng kamelyo, ng camel, at ang kanyang pagkain ay mga lokos at pulot pukyutan. Ganun, ano? Kakaiba ang pagkain at parang ang ugali ni John the Baptist. Nang dumating ang panahon na magpi-perform na siya sa kanyang ministry ay ang pagbabaptize. Maraming nagsidagsaan doon, lalo na ang gustong maligtas, ang gustong magsisi, yung nagpabaptize. Ngunit kini-question siya ng mga taong simbahan, tagapagturo, na kung saan ang kanilang tinatanong, bakit nagbabaptize ka? Sino bang may utos sa iyo? Saan mo kinuha ang kapangyarihan o karapatang ito? Eh, sinabi ng ating tagapagbaptize na si John na ito ay kanyang gawain sa utos ng dakilang lumikhang si Yahweh. Kaya dito mga kaibigan, ito ang kanyang sinasabi. John 3 verse 33. Ang tumatanggap ng kanyang patotoo ay naglalagay dito ng kanyang tatak na ang Panginoon o si Yahweh ay totoo. He hath received his testimony, hath set to his seal that God is true.
So, ang ipinahiwatag ng ating pinag-uusapan ni si John the Baptist, ang sabi niya, ang tumatanggap sa kanyang patotoo, ito ay nagbibigay ng tatak ng Panginoon na ay totoo. Bagaman walang nakakita, hindi alam ng mga Pariseo kung sino ang nagtalaga sa kanya sa gawain ito. Ang gustong ipahiwatig ni John na sila ay manampalataya sapagkat ang nagsugo sa kanya ay totoo. Yun yung ating dakilang lumikha o ang ating Panginoon. Kaya dito mga kaibigan makikita na ang pananampalataya ng isang tao hindi doon sa mga bagay na nakikita lang. Kung sino, kung ano ang kanyang kalalagayan, maniwala ka. Hindi, ipinakita ni John the Baptist na kahit na sino, kahit na siya ay galing sa bukid, dahil siya ay sinugo, kailangan tuparin niya yung kanyang tungkulin bilang taga-baptize upang ang tao ay matatakan sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi. Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan. Pagpalain tayo ng ating Panginoon, Panginoong Yeshua Messiah.